Dante, ano ang paliwanag ng respondent tungkol dyan? Kasi di ba merong tinatawag na presidential immunity from suit o hindi po pwedeng basta na lamang kakasuhan ang isang nakaupong presidente ng bansa? Magandang uh, tanghali, Ella. May nakuha tayong impormasyon na mayroon ng uh, sagot itong uh, hindi naman direkta ang Pangulo sa pamamagitan ni Executive Secretary uh, Lucas Bersamin. Uh, ini invoke ng nila na ang presidente ay uh, immune from suit o hindi ito makakasuhan habang siya ay nakaupo pa sa pwesto. Bago matapos ang oral argument sa mga petisyon kaugnay na paglipat sa 89.9 billion pesos na pondo ng Philippine Health Insurance Corporation of Your Health, Hiningi ni Bayan Muna Chairman Attorney Neri Minares sa Korte Suprema na dapat manatiling kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga respondent sa kaso. Si Minares ay isa sa petitioner sa petition ng Bayan Muna. Ginawa ni Minares ang apila sa Korte matapos ang musyon ni Solicitor General Bernardo Guevara na alisin bilang respondent si PBBBM sa petisyon dahil bilang presidente ay may immunity from suit o hindi ito pwedeng kasuhan. Pero paliwanag ni Colmenares, may kapangyarihan ang Supreme Court na ito ay imodify o paguhin. Binanggit ni Cole Minares na sa ilalim ng 1973 Constitution ay uh, nakalagay ang immune from suit ang Pangulo pero sa 1987 Constitution ay inalis na ito. Dagdag pa nito ang ginawa ni PBBM na pag-certify bilang urgent ang uh, pagpapasa ng 2025 General Appropriations Act ay nawala namang uh, emergency ay personal ito ay isang uh, short circuit o minadali na proseso na hindi dumaan sa tamang prosesong legal imposition din anya sa co-equal branch ng gobyerno o na kongreso ang hakbang ng presidente So this is an imposition by the President, not only to short circuit a legislative process, but an imposition on no no a co-equal branch. Hindi pwedeng absolute yung poder niya na parang kahit walang emergency, pwede niyang utusan ng House or the Senate to do that. Binigyang din pa ni Colmenares hindi totoong mahaharas o maihistorbo ang Pangulo kapag kasama siya sa kaso. Napakarami anya nya o oh, napakarami anyang magtatanggol sa kanya sa pangunguna ng Office of the Solicitor General OOSG. But if there are cases that will be filed like this, Your Honor, we contend that the President cannot be harassed. He has biggest law firm in the country composed of very intelligent Solicitor Generals and Assistant Solicitor Generals, Your Honor. How can he be harassed with that? Ela ang uh, naging tugon naman kahapon ng Korte Suprema sa pamamagitan ni uh, Supreme Court Chief Justice Alexander Rizmundo ay uh, maglalabas sila ng agarang uh, resolusyon dito sa isyu nga ng uh, paghiling ng Solgen na dapat alisin si PBBM bilang respondent dito sa kaso ng PhilHealth gayon din uh, yung uh, pakikinggan din nila yung uh, pleading naman o apila ng kampo ng mga petitioner sa pamamagitan ni Atty. Nery Colmenares na dapat manatili ang Pangulo bilang parte dito sa kaso. Yan mo nating update mula dito sa Baguio City. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Dante Amento.